So yun So yun, what's up mga kaibigan So meron lang tayong ituturo ngayon Mga kaibigan kung paano nga ba Ikabit ang crossbar Kaibigan, siya lang naman yun nasa harapan ng ating motor At kung paano nga Daw ikabit ang crossbar So maraming nagtatanong So yun na, hindi nga daw kasya So ano bang mga kailangan natin Para magkasya ang crossbar na to At para hindi siya sumabit dun sa may Uh, yung sa may fairings natin sa may brake nilalagay ng brake fluid kasi sumasabi to so yun nga ano bang kailangan natin ilagay dito at anong kailangan natin para maikabit natin ng maayos ang crossbar na to so una syempre bumili tayo ng tinatawag na adapter yan yan ang adapter mga kaibigan so bumili ako ng dalawa para sa kabila ang side mirror ayan So, ayan ang adapter. So, nabibili lang siya sa mga motor shop dito sa kung saan may motor shop na malapit sa inyo yung mga bilihan ng mga piyesa ng motor. Alright? So, ayan. Uh, at kailangan din natin, syempre, ng ng tools at kung anong tools ang sukat na kailangan natin. So, kailangan natin ng open range, mga uh, mga kaibigan. So, ito ang size niya. So, ayan. Napaka ano, may kalawang ang size niya is 14. Kailangan natin ang size 14 na open range para may kabit natin ang adapter at ang side mirror. So, samahan niyo ako mga kaibigan. tuturo ko na sa inyo kung paano nga ikinakabit ang crossbar na ito. Yun mga kaibigan, simulan na natin kung paano nga ikabit itong crossbar. Kailangan natin yung adapter. Unang-una natin ilalagay ang adapter. Yan. So ayun, ah, kailangan dalawang adapter ang ikakabit natin para magpantay siya. So meron din mga nagkakabit, apat na adapter. Depende na lang sa inyo kung anong trip nyo kung gusto nyong mataas. Para sa akin, okay na sa akin ang dalawang adapter na yan. Ayan. So, yun nga. ah, kailangan din natin ng washer. So, yung washer naman, tulong naman yan para hindi lumusot yung side mirror kasi masyadong malaki yung butas ng crossbar para sa ating side mirror alright so yun ah uh, pakita ko muna sa inyo kung saan sumasabit yung crossbar kung sakaling wala siyang adapter ito yung problema ng ibe eh. bakit daw hindi mailagay ang crossbar dahil nga dyan kailangan mo ng adapter. So, ito. Ayan, tumatama siya rito sa fairings. So, masabit siya. Saka dito, sa lagayan ng brake fluid. Yan. Ayan, dyan siya tumatama. So, kailangan mo talaga maglagay ng adapter. So, mura lang naman yung adapter. Nasa 15 pesos lang ata yan. Bili ko. yon, ah, Higpitan lang natin ng konti. Huwag masyado kasi nga baka rin mabiak. So, yun, ah uh, lagay na natin yung crossbar. So, ayan. ah uh, nalagay na natin yung crossbar na yan. Uh, so, ano nga ba may tutulong ng crossbar? So, ang crossbar kasi is para mailagay din natin ang ating mga CV holder. Lagayan ng cellphone. So, kayong water holder. Saka pwede rin natin ilagay dito yung mga camera natin. Yung mga camera ng tulad ng mga GoPro, SJ Cam yan. Pwede natin ilagay yan so, ito. Ayan. may ilalagay na natin ngayon yung ating crossbar. Ayan. Di ba? Hindi na siya tumatama ngayon. Ayan. Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Duh, this legacy, you gon' see what's left of me. You see success in me, you ain't seen the rest. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow, put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes, call me aggressive with my flow, call me offensive, even though. we ain't gonna lie, life's tough. Try to get by life. pagkabit ng crossbar. So, ayun. Yun lang ang dahilan kung yun lang ang dapat gawin para maikabit natin ng crossbar. Kailangan lang natin ng adapter at ng 14 size na open range saka ng washer. Alright? So, ayun. Maraming salamat at sana makatulong ako ng konti sa inyo. Peace! gonna try i won't give up still gonna fight until i've won they say i'm way too obsessed and i've got nothing left and i'm not quite there yet